So yun mga kaligalig, ito na yung order namin itong aking katunggali. Pakakainin ko muna bago kami mag-google para hindi makalakad. <laughs> Ayan, yan, yan. Uy, magsalita ka naman, parang ingat na ingat.
Hello mga kamaligalig.
Ayan. <laughs> Pahirapan natin to bago maglakad.
Tara na at sumama, tara na at magala. Kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito. Kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala. Kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Yung magiting natin si Batmobile, ayan, no? Dito tayo sa isang golf country club. Ayan, no? Tingnan natin. Titignan natin kung maganda yung kanilang pasilidad dito at saka yung kanilang area ng golf. Meron tayong pinaghahandaan na bisita na ibubook natin dito at subukan din natin sumama, makipaglaro tayo. Tingnan natin <clears throat> kung ano nga ba. Napakalaki oh. Hanggang dun, hanggang dun, ang laki. So tara tayo. So yun yung ano nila. So yun, what's up? Welcome back again mga kali. Ito yung kanilang leaflet. Tapos yun yung kanilang golf field. Ayan. Ang golf field hanggang doon. Doon, doon. Tapos ito yung makakalaban ko. Oh. <laughs> Sa ngayon, bubusugin muna natin bago kami maglaban. Ayan. <laughs> So yung mga kaligalig, pag nag-book kami, libre yung gano'n, no, pahihiram sa amin yung mga gamit na yun. Kasi, ayan, nakita niyo mga ganyan, yan, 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 yan. Wala kaming ganyan. Ang dala lang namin, ang dala natin, sandok.
Sandok lang.
<laughs> Sandok po, kawali ang dala namin. Wala kaming ganyan gamit, kaya susubukan namin makilaro dyan sa mga yan, no? At meron kami pinaghahandaang mga importanteng bisita. Ito natin dadalhin. Basta kami, kain lang. <laughs> So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Meron kasi nagpayo sa akin na hindi kasi epektibo yung aking mga diet program. So ito raw yung makakapagpapayat sa akin niya. Kasi 18 holes ito hanggang doon. So lalakarin ko yan 5 oras. Pagbalik ko, payat na ako. Yan, pinapakita nung cameraman natin, ano? May cameraman na ako ngayon. Oh, 18 holes hanggang doon. Oh. Pakita mo hanggang doon. Doon, doon. Doon, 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 doon. Doon. Hanggang doon po yan, 18 holes. Tapos, 5 oras daw yan na lalakarin. Nagugulp tayo ng ganyan. Pagbalik, drain na. So, payat na ako noon, ano? <laughs> Ayun, sige, abangan natin yung ano namin, yung pamiminsala namin. <laughs> So yun mga kaligalig, ito na yung order namin itong aking katunggali. Pakakainin ko muna bago kami mag-google para hindi makalakad. <laughs> Ayan, yan, yan. Uy, magsalta ka naman, parang ingat na ingat.
Hello mga kamaligalig.
Ayan. <laughs> Pahirapan natin to bago maglakad. So yun, welcome back again mga kaligalig. Nag-dinner lang tayo actually doon. Pero totoo yun, magbubook tayo rito para sa guest natin. Meron tayong guest na darating one of these days. Eh, ito yung hobby niya, golf. At kaya nag-inquire tayo rito kung maganda. Eh so far okay naman. Tsaka masarap yung pagkain. Kaya ngayon, eh uwi na kami. At eh, nakita naman na natin kung ano yung pasilidad tsaka 18 hole. So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. So yan oh. Tapos na kami dyan sa pagpunta sa golf na yan at pauwi na. Or dadaan muna kami ng grocery para makabili ng ulam. So maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at panonood po mga kaligalig. Magpaalam ka na.
Oh.
<laughs> Hello, paalam na. <laughs> Hanggang sa muli, paalam!